At uh, latest mula sa Malacanang, ano ang uh, sabi ng Malacanang, uh, Miss Let, dito sa mga report uh, na destabilization laban sa Marcos administration uh, ngayong darating na linggo, ano, next week, uh, sixteen, seventeen, and eighteen. Uh, abay, uh, meron nga bang uh, plano na lusubin ang uh, Malacanang at uh, pabagsakin ang uh, Marcos administration?
Damdaming Bayan.
Bago natin balikan yan, maraming bansang nag-alok ng tulong kasunod ng pananalasa ng bagyo ayon sa Malacanang. Latest mula kay Let Narciso. Let please come in.
Lakay, kinumpirma ni Palace Press Officer Claire Castro na maraming bansa ang nag-alok ng humanitarian assistance at disaster response sa Pilipinas kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Ayon kay Castro, kabilang sa mga bansang ito ay ang Estados Unidos, Japan, Singapore, India at Timor-Leste. Nakikipag-ugnayan anya ang mga nabanggit na bansa sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines para sa koordinasyon ng kanilang tulong. Sinabi rin ni Castro na posibleng gamitin ang mga EDCA site bilang staging hubs ng mga dayuhang bansa na magpapadala ng tulong. Dagdag ng opisyal, bagamat kaya pang tugunan ng pamahalaan ang epekto ng kalamidad, bukas ang Pilipinas sa mga voluntaryong tulong ng mga kaalyadong bansa. Lakay?
Saan uh, dadalaw ang Pangulong Marcos ngayong araw ng Martes, Miss Let?
Wala pang uh, schedule si Presidente na uh, binibigay sa amin para ngayong araw, Lakay. Pero uh, may bisita siya mamaya sa Malacanang, yung dating uh, Secretary General ng United Nations, si Ban Ki-moon.
Hmm, ayan. At uh, siguro naman eh, alam na ng Malacanang yung Oplan na Bag on the Go. Narinig mo na ba yan, Miss Let?
O uh, wala pa, oo, uh, nakita natin yan, nadaanan sa social media. Wala pang uh, pahayag ang Malacanang tungkol dyan, Lakay. Bagamat yung mga naunang uh, uh, sinasabi ng, ng, ng Palasyo, Lakay, halimbawa yung may mga lehitimong pagtitipon ay ang panawagan ay maging mapayapa lang.
Mm-mm. Ayan. So, uh, anong uh, tugon? Eh, siyempre, inaasahan na ng uh, malaking rally sa sixteen, seventeen, eighteen. At uh, sabi nga, ang uh, P N P ay magde-deploy na ng fifteen thousand na pulis. Ito ba'y, uh, uh, siyempre, bahagi ng uh, security yan. Ayan. Uh, pero, uh, paano ko paghahandaan kaya ito?
Let, ayan, nawala ka na. Uh, ayan.
Lakay? Mm-mm, ayan.
So paano tinitignan ng ayan, so paano tinitignan ng palasyo itong uh, ganitong mga ano, mga report?
Oo, di ko marinig. Mm-mm.
At lalo ti uh, ayan, na, nagsalita na rin ang uh, Mayor Benji Magalong dahil uh, lumalabas ang kanyang pangalan na kasama daw sa mga <laughs> nagplaplano, pero nagbigay siya ng statement ngayon ay uh, ito ay kanyang uh, itinatanggi na kasama siya.
Mm-mm. Ang yung uh, mga naunang pahayag din ng uh, Palasyo, Lakay, tungkol sa ganyang mga bagay, sa mga destabilisasyon, ang sabi ni Presidente, Lakay, tiwala siya sa profe- uh, professionalism ng uniformed personnel.
Ayan, okay. Abangan natin yan. At uh, ang matindi kasi rito, Miss Leta, ha? Abay, yung mga nababanggit na mga pangalan dito ay uh, dating uh, kaalyado ng uh, ating Pangulong Marcos, uh, Miss Let.
Mm. Oo, Lakay, medyo marami-rami yung mga pangalan na lumutang dyan.
Mm. Ayan nga.
Abangan natin kung uh, uh, magbibigay ng reaksyon ang Malakanyang tungkol dyan.
Ayan, meron pang uh, senador. Ayan, uh, retired generals. Ayan, uh, dating gobernador. Ayan, uh, dating secretary. At uh, well, tignan natin kung uh, ano ang reaksyon ng uh, National uh, o uh, Intelligence uh, Coordinating Agency N I C A dito. Okay, maraming salamat, uh, Miss Let, at uh, abangan natin ang iba pa schedule ng Pangulong Marcos.
Okay, good morning, Lakay. Ito si Leth Narciso para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.